So, training tayo mga kalapatids. Cartoon Gang. Ang Cartoon Gang. sixteen kilometers. Toss natin. Patay gulo eh. Umatsin ako nung una eh. Hindi makita eh. So, ito. Yo, what's up mga kalapatids? So, kakarating na natin mga five minutes ago. So, meron tayong bihag. So, pakita natin at try natin ulitin. Tapos yung white feather natin pala, sumabay sa pinsa natin kay Mel Brian Boro. So, nandun yung <laughs> white feather natin. So, try natin papasukin. So, ayan sila. Bale, yung isa lang yung medyo nawala. So, try natin papasukin. Tara, let's go. What's up mga kalapatids? Pero yung bihag natin nandun sa kuryente. Hindi ko ba alam kung kita dito. So, kung dito sa sa actual na mata natin na nandun sa kuryente, pero kung dito parang hindi siya masyado makita eh. Uh, try natin. Ayun siya oh. Yan. Parang netoy lang eh. Uy! Parang mahulog pa tayo. So update sa mga inakay nila. So ayan. Medyo bitin pa. Tapos dito, dito malapit na tumapisa eh. So ayan, medyo malaki na din dito. Checkered malamang. Tapos ayan, bilisan ng kalapate natin mga kalapatids. So pwede na natin ma-entry sa sunod. Susubukan natin sila lahat.
Mga kalapatids, pinumin natin ng dextrose powder para at least mabilis sila makarecover. So ayan, uh, dalawang taka lang. So ayan mga kalapatids, yung, <laughs> yung natos natin nung nakaraan na kalapate. So ayan, ngayon lang siya dumating. Sumabay siya dun sa pinsan natin kay Mel Brian Borio. Bali silang dalawa yung nauna kasi. Tapos diretso, parang diretso lang yung yung uwi nila. So ayan, sumabay siya doon. So medyo pangit na senyales na pag kinarera kasi baka sa ibang loft sumabay din to at na madagit pa. So ayan, gutom na gutom. So yan na lang yung kakainin niya dahil nahuli siya. Bali, maya na lang natin pa kainin mamayang hapon naman. Tapos ito, pa bigyan natin ng dextrose powder ito pala. So ito itatakal natin. Bali, ah, kahit isa, isa na nga lang eh, ano, punong-puno. So ilagay natin dito. Uh, medyo mahirap ah. So ayan, maraming tapon pa. Ayan. So ayan, lagyan lang natin ng tubig para sa mga breeder din, para at least makarecover din. So dagdagan natin ng konti. So i-off ko na lang dahil may, medyo mahirap maglagay mga kalapatids eh. We are back again mga kalapatids. Um, <clears throat> so yun, uh, nag-training tayo para sa preparasyon natin sa para sa North North Pan Race. So sa, sasali tayo. So sana makahabol tayo dahil um, lilipat tayo ng bahay para at least matraining natin yung kalapati at masubukan natin yung mga linyada na nahawak natin. So sayang kung hindi natin masali. So dapat uh, ma- masali natin para at least malaman natin yung performance ng ibon natin. At uh, para yun, um, kung sino lang yung maganda yung performance, yun yung hawakan natin. Dahil uh, marami pang race na paparating. So ayun, training tayo. Tapos um, ito nasinsingan na pala natin ito nung nakaraan, di lang natin na-videoan yung yung ibon natin Pangkuyo. Tapos yung isa nating yung grizzle, um, ibibigay natin yan sa pinsan natin para at least uh, masubukan din niya kung, kung baka pangit sa akin tapos sa kanya maganda yung performance. Tapos yung sa kabila naman, um, nasisingsingan natin at yung dalawa na umitlog, umitlog pala yung isa. So dito pala pakita natin. So ayan mga kalapatids, umitlog na to pala. Hindi natin na sukapan yung pangalawang itlog niya. So last clutch na lang to. Uh, babalik natin kagad sa may-ari. So ito kay Milbro by Brian Borio. Tapos ito sa tropa natin kay Boots Liceo. Tapos ito yung malapit na din ito mapisa. Baka this week uh, mapisa na to. Tapos ito. So ayan, um, pakain ulit tayo. Kaya lang, hanggat um, tumutuka yung kalapati natin na breeder, um, pakainin natin. Tapos ito once a day na natin ito pala pinaka, pinapakain. Pati ito. So ayan, once a day lang. Pero papakainin pa natin hanggat na yan. Uh, nasisimot nila. So ayan mga kapatid, sa Ligo Day. Ilang linggo din din nakaligo, ngayon lang ulit nakaligo yung kalapati natin. Ayan. Pati yung mga breeder natin nagmamadali din, gusto nila maligo eh. Um, so paliguan din natin yan. Uh. <laughs> So isa lang yung dinaligo, medyo may pagkakambing din yung pala. Yung brown natin. So kanina pala lumipad din yan. First time lumipad ng kalapating to. Matanda na, nasa two thousand eighteen. Si Survivor. So ayun yung kay Dara niya. Pero mas matanda lang to ng mga tatlo, apat na buwan bago to. O mga dalawang buwan, tatlo. Kalimutan ko. Ito pala. So matagal na din eh. Siguro hanggang dito lang video natin mga kalapatids. Uh, kung gusto nyo, pakilike, share, and subscribe.